Pinangangambahan ang matinding pagbaha sa ilang barangay sa Malabon at Navotas. Kasunod yan ng pagkasira ng pasilidad na nagkokontrol sa pagpasok ng tubig mula sa Manila Bay. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Sa video na ito, makikitang stranded ang isang barge papasok sa Tangos River sa Navotas noong June 7. Apat na tugboat ang tumutulong humila para makalusot ang barge.
Oh, ito, napilit nila.
Ilang saglit pa, nakalusot din ang barge pero nasira nito ang navigational gate.
Pinilit talaga.
Although slight lang naman po yung damage, pero hanggang sa ngayon po, hindi namin maitaas 100% yung navigational gate po.
Ang navigational gate ang nagsisilbing pangharang sa tubig na nanggagaling sa Manila Bay papasok na Navotas at Malabon, lalo kapag high tide. Kaya ang pangamba ngayon, baka tumindi ang baha kapag hindi naayos yan. Ang lokal na pamahalaan ng Malabon may panawagan.
At nakikiusap po ako dun sa mga gumagamit ng daluyan ng tubig kung saan ang navigate ay sana po sundin po natin ang mga patakaran para hindi naman po makaperwisyo sa ibang mga kababayan po namin. At syempre po apektado rin naman ang Navotas doon. Sigurado pong lulubog kami pagka hindi po na isaayos agad yan.
Ayon sa mga otoridad, hindi sasapat ang simpleng repair sa navigational gate na itinayo noong 2008. Taong 2022 nang may sumisid sa bahaging ito ng Tangos River dito sa Navotas para kumpunihin itong navigational gate ng MMDA. Pero temporary lamang ito at kakailanganin talaga ng mas matinding rehabilitasyon para maisaayos ang pasilidad na ito. Iniinspeksyon na raw ng DPWH ang navigational gate para malaman kung kailan at ano-ano ang kailangang ayusin. Sa ngayon, nagpakalat na ng mga water pump sa Navotas at Malabon na makakatulong sa pagkontrol sakaling bahain ang dalawang lungsod. Ipapatawag naman ng Navotas LGU ang operator ng barge. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.